Ayon sa operator ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA, higit isang milyong pasahero ang gagamit ng paliparan ngayong Semana Santa at ngayong Martes Santo, bumuhos sa mga pasahero ng maaga sa Terminal three hanggang sa unti-unting umiksi ang mga pila pagkatanghali. May isang araw pa ng trabaho bago ang mahabang bakasyon simula Huwebes hanggang weekend, kaya maluwag pa ang departure area ng paliparan. Gayunpaman, minabuti na ng ilan na maging maaga para iwas perwisyo sa pagsakay ng eroplano.
Siguro para hindi masyadong, I don't know if it's already a passenger season uh, start, start today. So yeah, that's why just in case if uh, yung ano ba, yung travel namin hindi ma-delay or whatever.
Marami rin sa mga lalabas ng bansa ang nais iwasang maabala sa anilay mahabang pila sa immigration.
Hahabol ng ano, para man lang masulit yung bakasyon din ng two months.
Dapat maaga kasi baka malate pag makaano sa crowd. Sa immigration, mapilat pa, mapila pa sa immigration.
Ang Immigration Bureau nagdagdag ng apatnapu't walong immigration officers para sa immigration counters sa Terminal three, lalo pagdating ng peak hours tuwing alas kwatro hanggang alas sais ng umaga. Bakit ngayon lang yan na-implementa?
Actually, ano po, dahil po sa masinsinang pag-uusap rin po namin ng D O T R, kaya po ito na-implement. We have to consult uh, other agencies. Hindi naman po iisang ahensya lang ang makakapagbigay o makakatugon sa mga problema sa pagbigay po ng solusyon.
Sa ganyang hakbang, nakita ni Transportation Secretary Vince Dizon na bumuti ang mga pila sa immigration kaninang umaga. Hindi katulad noong nakaraang April ten na kahit wala pa ang Semana Santa, siksikan na sa pila sa immigration. Nakatulong rin aniya ang immigration counters na exclusive sa mga O F W.
Makakaasa po mga kababayan natin na itong cooperation na to, tuloy-tuloy ito, para hindi lang pang Holy Week to, talagang araw-araw ng ganito. Uh, and we will even continue to improve this.
Ang plano din namin moving forward is digitize and modernize yung po immigration procedures para ho lalong mas convenient ang uh, travel experience ng mga pasahero.
Natala ng Manila International Airport Authority ang higit two hundred ninety thousand na pasahero mula noong Linggo ng Palaspas hanggang Lunes Santo. Mas mataas yan sa halos two hundred sixty thousand noong nakaraang taon. Paalala ng mga otoridad sa mga babiyahe ngayong Semana Santa, siguruhin na nasa maayos na lagay ang mga sasakyan at agahan ang pagpunta sa mga major transportation hub tulad ng NAIA sa Pasay City. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Jelo Mantaring, NewsWatch Plus.